Guys, ayan, andito tayo sa Inspirational Lake. Ayan. So, andito tayo sa gilid ng lake talaga. Oh. Ayun. Nawala yung mga isda. Na-late akong nag-video. Kanina ang dami nila dito. Tapos meron pang ano, mga turtle. Ayan, nawala na sila. Andun yung, ay, ayun yung pagong, ay, ano, isda. Nawala na rin yung pagong. Kanina andito lang siya. So, ayun yung mga isda. Hindi makita guys, kailangan mong i-zoom. So, ayan guys, ito yung lake dito sa Inspirational Lake. Ayan, dito kami nagpunta ngayong holiday guys. O, di ba? Ang ganda magpa-picture dito. Ayan. Pero ako'y mag-isa lang, so kailangan, ang dala ko is itong selfie stick. O, di ba ang ganda ng view dito? So, ayan yung lake. Ayan. Yung view dito, di ba ang ganda? O. Tapos marami pang dumadaan ng mga airplane dito. Ayan. Lakad tayo ng konti dito sa gilid. Ayan. Ang tigas ng ulo namin, nandito kami sa ano talaga, dito sa gilid ng lake. Pero actually, bawal pumunta dito. Kanina sinita na sila eh. Bawal daw magpunta dito. So ayan. Ito yung malaking bato. Tapos ayan yung ano. Hindi na pwedeng pumunta doon kasi may harang na. So hanggang dito lang. Oh, ayan. Oh, yung isda. Ang daming isda. Ay, sorry. Nahulog yung aking phone. Ito pala yung isda. Ang dami. Oh. Ay! Tapos meron silang turtle. Turtle. Ayan. Oh. O, di ba ang dami? Oh. Ayan guys, oh, kung makikita nyo yung mga isda, ang dami. Tapos may mga ano, ayun yung mga pagong, turtle. Ayan, ang dami niya. Oh. Daming isda. Lalaki. Malalaki sila guys. Pero hindi pwedeng huliin. Hindi sila pwedeng ano, kunin. Kasi talagang dito lang sila sa lake. So, ayan. Ayan, lakad pa tayo dito. Ayan guys, oh. Oh, hanggang dun. Pero wag na tayong pumunta doon kasi makita tayo ng mga guard dito. So, bawal pumunta dito guys. Ayan. Wag nyo kaming tularan. So, andito tayo sa gilid. Balik tayo doon guys kasi baka makita tayo sa camera. Bawal talaga dito. Ayan. Balik na at tayo doon guys. Balik na. Oo, ayun yung mga isda. Ang lalaki oh. Ang lalaki ng mga isda. Oh. Oh, di ba? Diyos ko, pinapawisan ako. Oh. Oh, di ba ang ganda ng view?
Ang ganda ng view dito. Tara na guys. Balik na ako doon sa mga kasama ko. Kasi baka naboboring na sila. So, ayan. Yan yung lake. O, di ba? Ang luwang. Ayan. Tara na. Baka may pumunta dito eh. Bawal talagang pumasok dito. Ayan. Saan na tayo lulusot niyan? Lulusot tayo dito. Ayan. So, ayan. Dito na tayo. O, lakad tayo doon ng konti. Lakad-lakad tayo doon ng konti. Pinawisan ako doon na. Oh. Ayan. Yung mga iba, umuwi na. Kasi, ayan, madilim na rin. So, umuwi na sila. Ayan. Dito tayo sa ano. Dito naman tayo. Oo. Napakaganda dito, guys. Magpunta. Lalo na ngayon at hindi na masyadong mainit. So, ayan. Magandang pumunta kayo dito, guys. Kung holiday nyo, masarap mag-ano dito, magtambay-tambay. O, dito sa gilid ng lake. O, magbaon na rin kayo kasi walang bibilhan dito. Pero meron naman doon, mga like a small store. Pero kung yung mga food, like yung mga food natin, wala. So, kailangan nyo magbaon pag pumunta kayo dito. Ayan. Naglakad lang ako ng konti, pinawisan na ako. Ayan. Lakad tayo dun. Balik tayo dun sa pwesto natin. Oh, ayan mga bata, naglalaro sila dun. Actually, bawal maglaro dyan kasi malapit dun sa ano, sa lake. Marami pa namang tao dito. Ayan, pero yung iba kasi si kanina ito punong-puno. Pero yung iba umuwi na. So, ayan. <laughs> Pinawisan ako ng husto. O, ayan, ito yung ano, puno, malaking puno dito, guys. Ah. Kung nakita nyo yan, pag maglakad kayo dito. Ayan.
So, ayan guys. Nasa playground naman kami. Pero konti lang ang laro ni Sophie. So, pupunta na daw kami doon sa Disneyland Hotel. Ayan. Hollywood Hotel. Yung nasa toilet ka lang naman, pero nakita mong maganda, kaya magbibideo ka. Ayun. Dito kami sa ano guys, sa toilet ng Disneyland. Ang ganda. Grabe oh. Oh. Ang ganda ng tiles. Ang ganda talaga dito guys. Ang sarap naman magtambay dito. Ayan, nakaupo ka sa sofa. O kaya ayan, nakaupo muna kami dito sa sofa. Ayan, magpahinga ng konti. And then, uuwi na rin mamaya. Si Sophie andun sa kabila. I think she want the Mickey Mouse. Oh. Ayan, ang ganda talaga dito. Oh, ang sarap magtambay dito guys. Ayan. So, dito kami sa Hollywood Hotel. Ayan, malapit dito sa ano guys, Disneyland. Oh, ayan. Super ganda. Super beautiful. Dito sa Hollywood Hotel. Ayan guys, ang ganda. Gabi na guys, ayan, galing kami sa Inspirational Lake. Tapos andito naman, nag-stop over kami dito sa Disneyland. Ayan, Diyos ko, ang dilim. Ayan guys, madilim, madilim. Ayan. So mag-ano lang kami dyan, magpa-picture lang kami dyan sa fountain. Tapos uwi na rin kami guys. Ayun na yung mga kasama ko, nauna na sila. Ayan. Maraming tao guys, galing sila dyan sa Disneyland. Pauwi na. Ayan. Lakad-lakad ng konti. Andyan na yung fountain. O, di ba? Nakita nyo na yung fountain. Di ba maganda? Oh, nice view dito sa fountain dito sa Disneyland. Oh, di ba ang ganda? Oh. Ayan, pauwi na yung mga tao. Ang dami na, puno na naman sa MTR.